Ngayon ay mag-apply na tayo ng ating face routine. Yung sa mukha guys, sa kilikili, sobrang itim. So ito yung pareha-pareha lang kasi yung kulay. Kasi ito mint green, ito naman blue green. Ah, blue green. <laughs> Light blue, sorry naman. Tapos guys, kasi na-order ko lang to sa Temu. Mura lang talaga, umorder na kayo sa Temu. Package na to guys. Pasok tayo sa kwarto habang tulog si baby. Ako naman ay maglinis ng aking sarili.
Birthday.
Hmm?